two point five astern.
Hila lang namin, sir.
Okay. Full thrust to port.
Full time, sir.
Full thrust to port.
Full thrust four.
Stop engine.
Half
Hard port.
Hard four. Lateral four, sir.
Oo. Oo.
Zero zero, distansya sa breakwater.
Okay. Dead slow ahead.
Left right.
Yan, ito kahirap magmanyobrada kapag walang mag-assist. Pero naghulog man tayo ng angkla.
Just right, sir.
Okay, thank you. Tapos, atras abante lang tayo dito. Tinutulak tayo ng hangin pabalik. Kaya gamitan mo talaga ng angkla. Hindi na kaya kasi kapag malakas na yung hangin yung bow thruster, hindi na. Hard port ha?
Hard four.
Oo.
Brother, sir, just right.
Oo, thank you. Yan, hard port na tayo. Five boat na yung barko. Shout out sa mga follower viewer natin dito sa domestic. Ingat kayo lagi mga sir.
Zero five passing, sir.
Ilan? two point.
Three zero zero passing.
Okay. Ilang speed?
Speed. Zero point eight nine, sir.
Oh. Okay, stop thrust.
Stop thrust.
Yan, pagitna lang tayo.
One knot speed, sir.
One knot speed. Midship rudder.
Si brother.
Yan, five boat tayo dito. Ito mahirap kapag abag, abagat.
Si brother, sir.
Oo. Steady.
Steady.
Yan, pagitna tayo sa buya, tapos alis na naman tayo ngayon. Maraming salamat sa mga follower viewer natin. Ingat kayo lagi mga sir. Uh, God bless. Uh, bantay na tayo. Wala si Benji ngayon. Hindi siya available kaya mahir mahirapan tayo kaunti kasi malahangin ba.
Three,
Tapos lahat, taas yung windage.
six, five, four, speed.
Oh, oh steady. Oh.
Three point four speed, sir.
three point four, oh, steady lang natin yan. Mataas kasi yung windage ng, ng container kaya tinutulak ka ng hangin pabalik pantalan. Maganda yung undoking kapag kapag ano, kapag tawag niyan, kapag amihan kasi tulak ka palabas. Mahirap din sa amihan kapag magdocking. Starboard five.
Number five.
Yan, dandahan lang tayo.
Starboard five, sir.
Oh, thank you. Nandito pala dito yung exercisean. Dito mag-exercise yung mga Coast Guard. So, sa banti naman tayo. Dead slow ahead, tapos half slow ahead, tapos half ahead, tapos full ahead, tapos mag-rung up na tayo niyan. Yan ang diskarte lang kapag angkla gamit mo. Kailangan mo.
Passing two seven zero, sir.
Okay, thank you. Starboard ten.
Number ten.
Forward, sir, anchor home.
Okay, anchor home. Gamit tayo ng angkla ito. I-drag mo lang yung angkla, dandahan.
Passing uh, breakwater, sir, forward.
Ten, sir.
Okay, thank you, forward.
Passing two seven five, sir.
Okay. Midships.
Skip.
two eight zero.
Two zero.
Yan, pa gitna tayo. Ito yung breakwater.
Eight zero, call sir.
Okay, thank you. Yan, breakwater.
Sin breakwater, starboard side.
Okay, up, thank you. Uh, forward and up, secure everything forward and up. Thank you, dismiss.
Copy, sir. Forward.
Okay.
Up.